Meron po siyang sakit. Diagnosis ay appendiceal cancer stage 4. Nakakalungkot po itong balita. Ano po maitutulong namin sa inyo po, Nay?
Magandang hapon po, sir. Kasi po, ang huling ano ko po dito sa doktor sa PGH po, tinapat po ako na mahirap na daw po talaga anuhin yung sakit ko. Kahit i-chemo ako, ganun pa rin po. Subali, naisip ko na lang po na umuwi na lang po ako sa pamilya ko sa probinsya para makasama ko na lang po yung pamilya ko po.
Okay. Saan pong probinsya po niyo, ma'am?
Sa Samar po, sa Northern Samar po.
Sino pong kasama niyo pa uwi?
Yung anak ko po.
Sige po, papa-aeroplanuhin ko po kayo. Saan po kayo nakatuloy ngayon, ma'am?
Sa ano po, sa nangungupahan po kami sa pinsan, sa pamangkin ko rin po.
So, uwi na lang kayo dun sa probinsya.
Opo.
Sabi po ng doktor, gumibap na po yung doktor sa inyo kasi stage 4 nga.
Opo. Stage 4B po.
Pero gayon pa man, dasal pa rin po tayo. Ano po?
Stage 4B.
Anong ibig sabihin daw noon? Kausapin natin si Dr. June Garcia, former President of Philippine Society of Oncologists. Dr. June Garcia. Sir, magandang hapon po, Doc.
Andyan ba sa atin yung pasyente?
Opo, matatanong po sana ako, Doc, ano bang ibig sabihin nitong appendiceal cancer stage 4B?
Ah, oo. Ano yan? Cancer of the appendix na kumalat na siguro malaki yan. Na-surgery na ba? Na-surgery na siya.
Hindi po.
Hindi po. Pero lumulobo po yung kanyang tiyan.
Pag sinabi mo 4B kasi kalat na yan, outside the appendix, kumalat na doon sa mga kulani. Yun yung ibig sabihin.
Oh.
So, yung inyong doktor ba hindi nagsabi na kumalat na sa atay o sa lung? Kasi posibleng ganun eh. Wala pa naman.
Yung doktor daw po niya, gumibap na po sa kanya, sir, Doc.
Oo.
Eh, kaya uwi na lang daw sa probinsya at doon na lang siya.
Hindi.
Magpapahinga muna.
Hindi, ganito siguro. Yung bang doktor niya, sir, nandito sa Metro Manila ba? Or outside Metro Manila?
Dito yung doktor niya, ano po?
Opo, sa PGH po.
PGH po. Pero yung doktor niya po, sir, Doc, eh gumibap na sa kanya. Prinangka na raw po siya na ano pong pagkasabi ng doktor eksakto sa inyo, ma'am?
Sinabi niya po sa akin na lakasan ko daw po yung loob ko kasi ang sakit ko daw po talaga ay mahirap nang gamutin. Kahit ikimo nga daw po, hindi na daw po talaga. Tapos parang hintayin ko na lang daw po kung mahirapan ako huminga, parang pag-usapan na lang daw po ng pamilya namin na yun na po yung
Okay. Oh, okay.
Yun po ang sinabi sa kanya po, Doc. Doc, bakit nagkakaroon ng appendiceal cancer ang isang pasyente?
Raffy.
Ano po pinag-uugatan yan?
Actually, ano yan? Napaka-rare ng appendiceal carcinoma. 1 out of 1 million, ganyan, ganyan ka-rare. And then there are a lot of malignancies or iba-iba ang klase ng pwedeng maging cancer ng appendix.
Oh.
Hindi lang basta cancer ng ano yan. May lymphoma of the appendix, adenocarcinoma of the appendix, mucinous, non-mucinous, mga ganyan. No? So, hindi, very, very rare siya. As far as the cause is concerned, para lang din yan sa mga colorectal malignancies, familial, genetics, hindi natin masabi.
Okay.
Kasi nga, very, very rare siya. Hindi siya pangkaraniwan. As far as the prognosis is concerned, meron na bang biopsy na ginawa?
Meron po sa Hong Kong po.
Sa Hong Kong.
Opo.
Okay.
Oh, anong klase? Mucinous, non-mucinous? Kasi iba yon eh. Hindi ba siya lymphoma, mucinous, non-mucinous?
Ano na pong klase?
Ano ba siya?
Ang alam ko po na ginawang biopsy po yung sa colonoscopy ko po, tapos sa cervical, tapos sa ovary. Tapos kasi akala po nila na cervical ako. Tapos nung nag-request po sila ng MRI, doon po nila na ano na, yun nga daw po sa appendix.
Oh, I see. Pero may biopsy na, no?
Opo.
Hawak mo yung biopsy. Nakalagay ba dyan, mucinous or non-mucinous type of adenocarcinoma? Kasi ang overall survival niyan magkaiba eh. 5-year overall survival magkaiba. Ano ba ang ano niya? Ano ba ang nakalagay talaga sa kanya?
Hindi ko po na ano, hindi ko po.
Okay.
So we have to know that kasi magkaiba ang overall survival ng non-mucinous type and mucinous type of adenocarcinoma. Pagka non-mucinous, medyo hindi maganda, 7% of 5-year overall survival. Pag mucinous type, 40, mga around 48% overall survival in 5 years.
Okay.
Now, there are a lot of things that we can do.
Sige. Siguro po, Doc, idadaan na lang namin siya sa inyo for a second opinion.
Neoadjuvant. O, siguro nga, yun nga eh. Yun, actually, yun din ang ano ko.
Opo.
For second opinion lang.
Sige, sige po. Bago natin po siya samahan pa uwi ng probinsya, dadaan po kami sa inyong tanggapan for a second opinion from you, Doc.
Yes. Tama po, sir. Kasi kailangan ko rin makausap yung patient. I have to know yung performance status niya. Malakas pa ba siya?
Opo.
Or nutritionally, ano siya, may problema. So, hindi basta-basta naman kasi.
Okay, sige. Sandali po, Doc, ha. Ma'am, choice po niyo yun. Pwede ko kayo ipa-second opinion kay Dr. June Garcia sa Philippine Society of Oncologists or gusto niyo pong umuwi na lang.
Sige po.
Ano po ang gusto niyo, ma'am?
Kasi gusto ko po.
Mag-second opinion tayo.
Opo.
Okay. Done. Sige po. So dadaan muna tayo kay Dr. Garcia kung ano pong sasabihin niya and then kung ano man yung pong magdesisyon niyo after that, yun po'y masusunod.
Opo. Sige po.
Sige, wala naman pong, there's no harm in trying to get another opinion from another expert. Okay. Sige po, Doc, dadaan po kami sa inyong tanggapan. Doc, schedule po namin.
Maraming salamat po.
Mabuhay po kayo, Dr. June Garcia, sir. Thank you po. Naka-standby na si nanay ni Raquel, si Ma'am Teresita Pascua, kapatid ni Raquel na si Rosalie Pascua, at yung anak ni Raquel na si Ronaldin Pascua. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Teresita, Ma'am Rosalie, Ma'am Ronaldin, magandang hapon. Please na
Magandang hapon din po sa Idol.
Opo, andito po si Ma'am Raquel. Nay.
Magandang hapon po, Senator.
Opo. Kanina gusto niya po umuwi na lang muna dyan at dyan na ho munang mag-rest. Pero may nakausap po kaming doktor, si Dr. June Garcia, isa po siyang dalubhasa pagdating po sa oncology at kukuha po kami ng second opinion.
Hello po.
Ganun lang po, ma'am, is second opinion namin kay agad-agad. Ito, ma'am, bibigay ko sana ito. Akala ko bibiyahe na kayo pero gayon pa man, habang kayo nandito, meron po akong iniready na 50,000. Tulong ko po para sa inyo. At mga gastos-gastos niyo po rito. At kapag ready na po kayo umuwi, mag-eroplano kayo pa uwi. Pero kung sinabi po ni Dr. June Garcia may mga gamutan gagawin, ako pong bahala.
Thank you.
Okay?
Sige po. Thank you po. Nay, kasi 'di ba ano, gusto niyo rin ako na umuwi.
Ah.
Pero gusto ko rin sana lumaban talaga kasi grateful naman po ako sa buhay na binigay sa akin ni Lord. Pero wala po naman may gusto nito, pero pagbigyan niyo po muna ako na mag second opinion. Kasi
Oo. Oo, kung anong ikagagaling mo, magpatuloy ka. Sige, kung anong tulong ni Idol, sundin mo. Para baka gumaling ka. Sige, sundin mo si Idol. Kung anong gusto nila itulong sa'yo, kung anong magagawa, sige, sundin mo para gumaling ka.
Opo, Nay.
Sige. Gusto niyo kausapin yung anak niya rin po? Nay, kakausapin niya po yung anak niya, si Ronaldin.
Ronalyn,
Oh, kausapin mo ano.
kumusta ka? Gusto ko po sana siya papuntahin din dito, yung bunso.
Gusto niyo po?
Hindi po, galing na po siya dito.
Oh, sige.
Ay,
Hindi, sunduin natin. Gusto papuntahin sa Manila.
hindi.
Kasi may pasok po siya lagi. Yung nung time kasi na pumupunta ako ng PGH, ako lang mag-isa. Tapos ngayon, eh, pupuntahin ko sana siya dito para may kasama ako.
Sige po, si Ronaldin po.
Pero kung
Ang gusto papuntahin dito, si nanay. No, si Ronaldin.
si Ronaldin po.
Ronaldin! Sige, sabihin mo sa kanya kung payag po siya pumunta rito. Kausapin niyo po, anak niyo. Akong bahala mamasahe.
Ronaldin, ano, gusto mo bang pumunta pa dito?
Opo.
Ah, sige.
O sige po, pasundo po namin siya.
Kasi ako po, ano, ay idol.
Ma'am, opo, Nay.
Ay,
Nanay Teresita, ma'am.
kasi ako po, gusto kong pumunta dyan pero hindi ko na rin po kaya magbiyahe, idol. Kasi may sakit din ako. Kidney at ano, colon din po.
Oh. Okay, ganito na lang po.
Di, bawal na sa akin na magtiis ng pag-ihi po sa kanya kasi sa karamdaman ko rin po.
Huwag na po kayo pumunta rito, Nay. O, maintindihan na po ng anak niyo si Ma'am Raquel. Si ano na lang po, Ronaldin, padadalan po namin ng pamasahe, eroplano, lahat-lahat papunta rito. Kasi gusto ng nanay niya na siyang magbabantay sa kanya. So, Ronaldin?
Sige. Salamat po.
Opo.
Salamat po, idol.
Ronaldin, sabi mo kay Ronaldin, mag-impake na siya. Papadala namin yung pera ngayon din.
Ah, sige po.
Sabihin niyo po sa kanya.
Ronaldin, mag-impake ka na daw kasi ano, papupuntahin ka na dito.
Ma. Opo.
Ayun, sige. Huwag mo ibababa ang telepono mo, Ronaldin, para kunin namin yung instructions kung paano po kami makapagpadala ng pera, pamasahe mo, pero plano papunta rito at susunduin ka namin para kayo magbabantay sa mami niyo, okay? Sige po.
Sabihin mo opo. Opo.
Sige, walang anuman. Sige. Yun na lang po muna, ma'am, ha?
Opo. Thank you po.
Okay naman yung tinutuloy niyo rito?
Opo, opo.
O, sige po.
Mm.
So, second opinion po tayo. Sarado po ngayon yung ano, too late na. So, Friday nga. Sa Monday po, punta tayo kay Dr.
Opo.
Jun Garcia.
Opo. Thank you po.
For the meantime, yung pocket money binigay ko sa inyo para may panggastos-gastos ka rito. Okay?
Opo. Thank you po.
Salamat po.
Maraming salamat po, Idol.
Salamat po. Thank you po sa tiwala. Si Rosalie, gusto ata makausap yung kapatid. Nandiyan ba si Rosalie ulit? Ma'am Rosalie!
Hello po.
Oh, usap kayo ng, kausapin niyo po siya, ma'am.
Hello po, Senator. Magandang hapon sa inyong lahat.
Hello, Neng.
Oh.
Pasensya na ha, kasi nag-expect po sila na uuwi na po ako. Sana. Tapos, eh yun nga po na pasensya na kung hindi mo na ako matuloy ngayon kasi gusto ko pa rin naman lumaban kasi gusto ko pang gusto ko pang humawa, kahit pa paano maano pa yung buhay ko ba. Kaya pasensya na muna kayo ha. Gusto po nila na umuwi ako. Alam kong gusto nyo na umuwi ako dyan na makasama nyo ako kasi gusto nyo na kayo ang mag-alaga sa akin. Pero pasensya na muna kasi tutulungan naman ako ni Sir Raffy na mag-second opinion.
Eh, kung anong makabubuti sa tingin mo, nasa sa'yo ang desisyon. Nandito lang naman kami na pamilya mo.
Nag-aantay, anytime dito kami nakahanda para tanggapin ka dito.
Salamat.
Kasi ang iniisip namin, ano man ang mangyari, nandito ka sa mga kamay namin. Pero kung yan ang desisyon mo, susunod kami. Kasi ayaw namin na darating tayo sa ganong sitwasyon. Kung bibigyan ka pa ng Panginoon ng pangalawang pagkakataon, mabuti.
Tama. Sige. Ganun na lamang po ha. Sige, Monday na Monday, may reporter agad naka-standby na ngayon para samahan kayo doon kay Dr. June Garcia. Okay.
Sige po.
Magandang hapon po sa inyo.
Opo, magandang hapon din po ulit.
Salamat po dyan sa Northern Samar. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Salamat po, Idol.
Opo. Okay.
Thank you po.
Sige.
Maraming salamat po.
Yes, ma'am. Thank you po sa tiwala.
Maraming salamat, Idol.
Opo, opo, Nay.
God bless Mabuhay po kayo.
Thank you po, Nay.